Flip type long span na yero po yung lalagay natin. zero point five din po ang kapal niya. Kung ano yung kapal ng ating ano, gutter, ganun din po yung kapal. Kulay red. Spanish red po ang kulay ng ating yero. Baka dito na kasi para malayo dun sa ano. Oo, oh, kay Jow.
Ganun. Hoy, mga boss. Kumusta na?
Oh, kasaw, kasaw.
Kasok, pare Bok.
<laughs> Ano, may nagbigay sa atin ng merienda, yung mga guest ni Apong Dama. Ah, ano, ano masasabi mo?
Oh, maraming salamat po sa nagbigay ng pansit sa amin sa merienda namin.
Gandang araw mga boss. Good morning po. Ah, welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito po kami sa Casa Dalmacio. Ah, dito po tayo yung una nating ano, destinasyon. Oh, Joe Mata, good morning.
Ay, good morning mga boss.
Ayan, sina Joe Mata. seven o'clock pa po. Ah, seven o'clock na. Start na po yung mga tropa natin dito sa Casa Dalmacio, Eden Paradise. Star, ano balita? Good morning.
Morning, boss.
Ayan, mga tropa natin. Wala pa si ano? Si Brian Danga.
Wala pa po.
Nakalagay na yung mga gutter natin. Kaya pwede na po tayong magbubong dito. Ayan, no? Umulan na po kagabi. Kaya may tubig na naman po yung ating ginagawang kitchen kay Sir Dalmacio. Ayan, nakalagay, nakapaglagay na rin tayo ng ano, ng tatlong ano, gutter. Tapos pwede na tayong maglatag ng mga yero yan. Ano lang po yung gutter natin? Ah, uh, hindi siya stainless. Colorated na yero ang pinalagay ni Sir Dalmacio sa kanyang ano, kitchen. zero point five po naman ang kapal niyan yung ating gutter. Tapos uh, Banawe type ang design. Ginaya natin dun sa dating gutter dito sa Villa.
Walang tina mo, kailangan nga labla. Kakabit na ngayon yung yero, boss.
Na?
Kakabit na natin yung
Oh, ay yero.
Ababa na.
Flip type long span na yero po yung lalagay natin. zero point five din po ang kapal niya. Kung anong kapal ng ating ano, gutter, ganun din po yung kapal. Kulay red. Spanish red po ang kulay ng ating yero. Mami Chanda, good morning. Yan, sinandiyan na naman si Mami Chanda, yung naglilinis. Meron na naman ano, meron na namang guest si Apong Dama. Ayan o, birthday na naman siguro. Na boss, birthday?
Birthday binyag.
Ah, birthday ah. Birthday, binyag?
Birthday binyag.
Binyag, ah. Three. Yun, birthday. Dito, pinaano ko na yung water line natin dito sa shower. Kay Brian Danga. Ayan. Kasama niya si Yao Mata. Ah, pwede? Ah. P P R pipe po ang gamit natin.
Ini niya pakabitan kain eh.
Sa ano?
Ang gripo ko ito.
Ah, tatanggalin na yung ano, gripo. Di, banda mo doon. Karin, kasi may ano dyan eh, urinal dyan.
Pinutot ko pa.
Urinal dyan.
Tulungan ko niyang coupling na.
Awa, lagay, lagay mo lang doon.
Pinutot, pinutot kaya pa mo.
Baka dito na kasi bara malayo dun sa ano.
Sisir ko na kayo na.
Oo, oh, kay Jao.
Yan na.
Mga grinder dyaw.
Bye, mga boss. Musta na?
Oh, cash out, cash out.
Cash out, pare nga bok.
<laughs> Ayan, si Jao Mata, cash out.
Mana ako coupling, tulungan niya.
Kaya niya, boss. Makabay ka na.
Awa, awa, ayan.
Grinder ang kita na.
Awa, grinder me. Yan. Kailangan matapos ngayon yan para magamit nila. Tinanggal na natin yung ano doon, faucet, pinalalagay natin doon. Pinatanggal ni Boss Joward. Ah, dito, yung roofing natin. Naglalatag na tayo ng roofing dito sa kitchen. Ang daming ano, daming pagkain na, boss. May ano pa oh, Alfonso Light. Gin. Lasing na naman mamaya na. Lasing na naman mamaya. Ayan na, shout out kay boss. Ano si pangalan mo, boss?
Ah.
Anong pangalan mo?
Kevin, boss.
Ah, Boss Kevin, yung nag-ayos dito sa guest ni Apong Dama. Shout out, Boss Kevin.
Akat ka kita tayo. Kaya pa tayo pa.
Kaya ba? Kaya ba tas pa? Kaya gaw.
Okay. Bali ano po yan? Bali siyam na yero ang lalatag natin dito. Yan yung gutter natin. Kung ano yung kulay ng yero natin, ganun din yung ating gutter. Banawe type ang design sa ating ano, gutter. zero point five yung yero natin. Rib type, long span. Pentagon. Pentagon brand po ito. Na, Pentagon siya. Ang ating yero. Pangapat na yan, ano, Hector? Apat na mga boss yung... Bali, tatlo yung nakalatag na. Tapos, ito. Lalatag pa natin. Yan. Wala kaya nga dyan, Hector, ah. Ang daming kangkong, oh. Ah.
Benta natin yung kangkong.
Sa ano, sa sinigang na sardinas, masarap yan. Ayan.
One na ba?
Ha?
Tahan dito.
Pila.
Ganyan na pa binili mo eh. Puto mga bigay mo yun. Nagpapabuntok.
Apat na. Ano yan, uh, siyam na yero ang lalagay natin dito. Ay, nasa taas na tayo. You know? Apat na yan. Tapos yan, pagpapagawa tayo ng wall. Wall flashing. Ayun. Yeah. Hi. Tinutupi natin para yung tubig hindi makapasok doon sa makapasok doon para safety na walang tulo.
Wala pa, boss.
Sigurado nga walang tulo yan. Bata.
Ga, di po galing sa Angeles to, boss.
<laughs> Painumin mo ng ano ha, amoxicillin. <laughs> Para sigurado walang tulo. Wala daw tulo, sabi ni Bato, titignan natin yan. Ah, tapos itong kuryente tatanggalin din natin to. Tsaka yun, ayusin natin yan.
Ayan.
Patay gilad kayo.
Nakalima na kami. Lima na yan, ano, Rap?
Okay, boss.
Lima. Ayan, oh. Bali, ano lang po yan. Bali, apat pa ilalagay natin. Tapos magdudugtong tayo ng ano, gutter pa doon. Nakulangan tayo ng isang gutter, ano?
Oo, boss.
Uh, pinapagawa pa natin yung isa. Hindi pa tapos. Baka daw mamaya pwede na matapos kay Boss Cortez na nagbebender natin. Para madugtong ano to. Yung isa rito, pwede pa ang ilatag, ah. Na? Ah, ah, sige. Ah, kes ni Apong Dama, nagkumakanta na. Eto, may nagbigay sa atin ng merienda, yung mga guest ni Apong Dama. Ah, ano, ano masasabi mo?
Oh, maraming salamat po sa nagbigay ng pansit sa amin sa merienda namin.
Ayan, ah. Ayan, yung mga guest nila. Sa... Merienda! Ayan, meron pa sisig, ah. Ano lang kulang, Hector? Ano kulang?
Kanin! Alak!
Ah, di, di pwede, di ba, di ba tayo pwede uminom? May trabaho pa yan, ha?
Oo.
Ang dami, ah.
Dami, oh.
Ano pa? Dahil?
Tipo, dating yung pait na meron.
Ah, meron pa? Oh, meron, meron pa rin merienda. Dami, ah. Maraming maraming salamat po sa nagbigay.
Ganda, oh.
Hmm? Yung mga boss, oh, meron pa raw, sabi ni Jamata. Mabait yung mga guest ni Apong Dama. Ah.
Namimigay, namimigay ng pagkain, marami.
Marami, ano? Kaya si Jao, tumaba na, oh, Jao.
Marami.
<laughs>
Wala ko tanong nyo.
Hmm.
Boss, kapit tayo po.
Oh, meron, meron ba? Oh, isa pa, bago tayo umuwi. Tara. Meron pa? Ay, maraming maraming salamat po, Nay. <laughs> Thank you. <laughs> Mga guest ni Apong Dama. Thank you po.
Tara, kung natin pa kami ito metong yero.
Ayan, oh.
Oh, yun eh.
Ayun, oh.
Tumaba na si Jao Mata. Oh, Mami Chanda, kain. Hindi, okay na to.
Kaya ko ko.
Hmm.
Atos na kayo kay Hector. Dari makaba? Makaba na lang.
Isang mahaba. Yung, kanino ano niya, damit? Yan. Isa pa, bago tayo umuwi. No, Hector? Ano na? Gari. Pwede kan?
Ito, kasugop tayo mga lapang tatali, dito yan. Kilabot tayo.
Andi na, ito, Hector, makantin. Yan. Tulungan natin yung mga tropa natin. Up, tama.
Ay, pwede na. Pwede na ba?
Ayan, si Jao Mata, rescue.
Oh, buli na kan. Eh, kamama ko kay gagaling mo sa aja mo siya. La.
Ano na yan, mga boss, dito. Ano na? Ito na, tapos dito. Kasi na. Kasi na yung dalawa. Tapos sa uh, inside. Sa ano, sa ating gutter, ito yung ating ano, gutter, nakalagay na po. Yung una, ginawa ni Mato de la Rosa. Yung ating gutter.
Yan, konti na lang po. Bali dalawa lang gutter yung ano, uh, yero yung lalagay natin. Next day, yung ano, plastering naman gagawin natin dito. Linis na si Jao Mata. Tapos na yung ano, yung P P R installation dito sa ano, sa shower. Ayan, naglinis na si Jao Mata. Jao, kumusta yung masarap yung pansit?
Oh, sarap.
Oh, shout out.
Shout out.
Naglagay kami ng ano dito, faucet. Tapos yung shower. Eto, uh, gate valve lang po yung pinagamit sa atin ni ano, ni Sir Dalmacio. Tapos bumili tayo ng ano, ng shower head. Bukas na lang natin install yan para magamit na to. Ito, pipinturaan daw na lang to ng kulay blue. Yan, floor, floor drain. Floor drain doon. Wala. Dito sa kabila, okay na rin to. Linisan lang po yung kulang. Yung nakalagay ni yung kanyang ano, P V C. Floor drain lang po yung kulang dyan, tsaka doon. Yan, tapos na ang isang araw. Alas singko na po, kaya yung mga tropa, palis na. Pero nag-enjoy yung mga guests ni Apong Dama. Ano si Jao Mata? O, yung ano mo, pansit mo, Jao Mata. Pansit. Ah, di naubos ng mga tropa natin yung binigay na pansit, kaya uwi na lang ni Jao Mata, ano?
Mm.
Tapos bili ka ng ano, Ginebra San Miguel, Jao.
Mm, gin.
<laughs> Yan, dami rin, ha? So, yan mga boss. Ang natapos natin mag-apon, ayan, nakapaglatag na tayo ng pitong yero. Long span. Dalawa na lang po yung kulang. O, sige, Jao.
Yes.
Iyan mo, itabi mo na yung pansit, tapos magpawala tayo mga boss. So, okay, ganito lang po mga boss, yung vlog natin. Uh, maraming maraming salamat po. God bless po.